Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang biyahe. Biyaheng malapit, biyaheng malayo. Daanang lubak-lubak, meron din sementado. Ikaw, ano ang biyahe mo? Maraming bitbit, kaakibat ang bigat. Mag-isang bibiyahe, pasan ang lahat. Minsan kailangan mong magsakripisyo, iiwan ang lahat sa pagtupad ng pangako. Sa iyong paglalakbay, dama mo ang pagod. Kahit may sakit, babangon sa pagkayod. Mabagal ang takbo, huwag ka lang huminto. Biyaheng pinangarap ng buhay mabago. Lumipas ang araw, linggo at buwan, inabot ng taon, paglakbay na sinimulan. Pagdating doon sa kabilang ibayo, tiniis ang pangulila, tiniis ang panlumo. Sana sa pagbalik sa lupang kinagisnan, maabutan ko pa sana pamilya kong uliran. Nang maipadama oras na nasayang, ginugol sa biyahe, makabawi man lang.